So idol, lawe nga gapatammangi mga tabi patu tate piraso. Ah, pamuyang ako gapa tubang. Oh, ayan. Hmm, kunala idol mo kasi oh, awe nga nagapa i bunga ng mangimi. Oh, ito na yung bunga ng mais namin oh, idol. Kuha lang ako ng isang piraso, ah, iihawin ko mga idol. Tignan natin yung laman niya kung maganda idol. Ayan. Oh, maganda-ganda na yung laman niya idol. Napakaganda oh. Masarap to pang ihaw idol. Mm, ayan oh. O kaya pwede rin ilaga oh. Ayan. Hmm. Ah, dalawang piraso na pala idol. <laughs> Dadagdagan ko dahil kulang pagka isa. Oh, ayan oh. Malalaki yung bunga niya idol oh. Mm. Buksan ko rin to kung maganda rin yung bunga. Oh, ayan oh. Parehas lang din idol. Mm. Napakaganda ng bunga niya. Oh, ayan oh. Mm, ayan oh, may pang-ihaw na sa idol. Dalawang piraso lang ku kukunin ko. Yan lang mga idol. Magandang umaga sa ating lahat. Blessed Sunday morning. <laughs>